Kaya kaya pumunta yun?
Uy! Pare! May uman na nyog! Ay! Buhay natin!
Uy! Yan pala yung kumukuha ng nyug natin! Si Kulukoy!
Dali! Dali! Ayun! Ayun! Natin!
Kaya kaya pumunta yun? Saan kaya tumakbo yung Kulukoy na yun?
Tara, dadalhin na.
Nakita mo ba, pare?
Hindi nga eh. Baka nandyan lang yun nakatago.
Balain natin pag inabot natin.
Dadalhin natin kay Kapitan. Sige pare. Sandali lang, ihi lang ako.
Ay, hanap-hanapin ko rito.
Panong, nakita mo na ba?
Ay, hinahanap-hanap ko pa. Pare, baka...
Andito lang yun.
Nasaan na kaya yun? Makita natin yung si Kulukoy, yan pala nangunguha ng nyug. Kaya pala nauubos ang nyug natin.
Dadalhin natin kay Kapitan yan.